Pwede dyan. Pwede, pwede. Pag nakita namin yung mga dalag dito, tatawag, tatawagin namin kayo.
Yun.
<laughs> Kaya tawag kayo. O sige. Kaya nga minsan din nga, din muli kasi lulto na kaya nakarakal na.
Dalawa pwede dito. Oo, kahit tatlo pwede yan.
Mm. Ah, ganun na lang.
Saan daw?
Sige, punta dun. Tama doon kay Bo, ano, kay Bo. Ito na kayo.
Okay. Okay, dito kami.
Eh mga idol.
Ay, mga idol, oh.
Ayan si Master Arvin.
Kami ay pipisto dun. Doon po, doon po.
Ah, masarap din.
Doon po sila Papa Eric. Ah, si Kahictor.
Wala pa tayo.
Ay, mga idol, oh.
Ano
Maalon. Ayan, dito tayo mag ngingispat. Sana makadali tayo kahit mga tag dalawang kilo ang timbang. Okay na po yan.
Kalahati lang ba sa totoo?
Ito po kami sa ano ngayon, sa Pampanga.
May huli ka?
Ano to sir na ano? Pa- Pampanga ano to sir? Ah, yun, Macabebe. Yun pala, ito pala yung Macabebe.
Maraming ano dyan, halaman.
Macabebe.
Maraming halaman.
Ay, natuyuan na yan, oh. No? Ayun, oh. Wala ang tubig, oh. Ang lawak nun, ah. Sige po mga idol. Sipat-sipat na po kami. Pumutok na, oh. Ayun, si Kahictor, oh. Hihi. Dali na siya isang dalag. Kami wala pa. Di pa nakakaputok mga idol. Mga katiksay. Dito po kami ngayon sa ano, Pampanga sa Macabebe. Good morning mga idol. Good morning, good morning. Ayos na yan. Dalag, dalag, dalag.
Dito ka magpesto.
Yeah.
Dito ka, kitang-kita mo.
Oh, lalaki na oh. Hmm, tilapia.
Dito, kitang-kita mo dito.
Yan mga idol. Dalag. Hmm. Dalag mga idol. Good size na rin mga idol. Parang aking huli. Dalawang dalag tsaka isang tilapia na po. Yan mga idol oh. Eh. Ito ngayon, pangalawang dalag. Okay idol. Steady lang po. Ayan po yung ano namin pisto. Yan. Dito po kami sa Macabebe, Pampanga. Si Ka Hector po. Sige po mga idol, steady lang po. Diyan lang sila ano, maano yung mga dalag, gilid. Diyan. Kumukuha lang sila ng hangin. Kailangan matsimpuan pa ahon. Yung palutang sila, mga idol. Kakadalawa pa lang tayo idol na ano, dalag. Tsaka isang tilapia po. Five fingers. Sana mayroon pa magpakita mga idol. Tuman, ewan ko kung meron po dito. Oh, sabi nila meron daw. Tuman, tuman. Tuman. Magpakita na kayo tuman. Tuman, tuman. Malaki yan dalag, malaki dalag yan mga idol. Dalag yan mga idol, dalag. Dalag. Dito ka. Yan mga idol, dalag. Nakaharap sa atin mga idol. Oh. Ayun mga idol, oh. Laki. Yan. Eh. Nakaharap eh. Yan mga idol, oh. <laughs> Dalag mga idol, oh. Eh. Thank you, thank you. Dali natin mga idol. Yes.
Ayan, idol. Dalag mga idol. Laki. Jumbo. Hmm. Ayan, puputulin na natin ito mga idol. Tali. Sige po, steady na po mga idol.